I will love you and I will always love you with all my heart.
Iyon ang ilan sa mga pangakong binitawan ni Heart sa kanilang renewal of vows ni Chiz Escudero sa Balesin Island na ginanap noong February fifteen, twenty twenty-four, siyam na taon mula nang sila ay kinasal. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Hindi na inantay ni Chiz at Heart na umabot ng isang dekada ang kanilang kasal bago sila muling nag-renewal of vows. Nasabi ni Chiz sa isang panayam na maraming dahilan kung bakit sila nag-renewal of vows. At isa na doon, marami silang gustong pasalamatan. Emosyonal si Heart hindi lang dahil ikakasal siyang muli ni Chiz, kundi dahil hindi lang nasaksihan ng kanyang ina ang kanyang kasal, hinatid pa niya si Heart kay Chiz, ang hindi nila nagawa nung ikinasal ang kanilang anak. Hindi mapigilan ng ina ni Heart na mapaluha dahil noong twenty fifteen ay hindi sila dumalo ng kanyang asawa sa kasal ni Heart at ni Chiz. Dati ay hindi sila sang-ayon sa napili ng kanilang anak. Ngunit habang lumipas ang panahon, ay natanggap naman nila ng unti-unti na tama para sa kanilang anak si Chiz. At pinatunayan naman ng senador na deserving siya kay Heart Evangelista. Noong twenty twenty-two ay ilang buwan din umugong ang balita na naghiwalay na ang dalawa. Ngunit matapos ng ilang buwan, ay nagpost naman si Heart na nagkasama sila ni Chiz sa isang bakasyon sa Paris. Haka-haka ng mga netizens ay isa ito sa dahilan kung bakit sila nag-renewal of vows.
Getting married again, second time around, we're even now.
Sa kanilang vows ay pabiro namang sinabi ni Heart na tabla na sila ni Chiz Escudero dahil pangalawang beses na sila parehong kinasal.
I sold my soul and you bought it back from me.
Ayon sa ina ni Heart na si Missus Ongpauco, ay natanggap umano nila si Chiz dahil nakita umano nila kung gaano nag-mature si Heart. Special sa kanila ang Balesin Island dahil dito ginanap ang kanilang kasal noong twenty fifteen. Ilan sa kanilang mga naging bisita ay ang mga dati nilang bisita sa kanilang kasal noong twenty fifteen. Gaya ng kanilang naging ninong at ninang sa kasal na si Doctor Aivee Teo at businessman Ramon Ang.
Spotted din si Senator Grace Poe. Sila ang ilan sa mga mabibigating personalidad na umattend sa kanilang okasyon. Ang nagdisenyo naman sa mga gown ni Heart ay si Elie Saab at Michael Leyva. Ang nagserenade naman sa kanilang okasyon ay ang kasamahan rin niya sa G M A na si Mark Bautista. Pinasilip ni Doktora Aivee Teo ang lokasyon ng kasal nina Chiz at Heart, ang Balesin Royal Villa sa Balesin Island Club.